Okay, pangmahal na araw, no? Yung mga Catholics na, yes, maawit to, Pasyon, Pasyong Mahal, no? So, basahin natin ng 1746 hanggang 1748. Yan po siya. Umpisa natin, no? <clears throat> Ang totoong kahabaan niyong krus na pinasan, 15 talampakan at 7 naman ang bilang ng paarip at pahalang. Krus na yao'y mabigat, labis na nagkakapat. Lumulubog sa balikat at lalo pang nakaragdag ang sala ng taong lahat. Ano pa't yaong si Jesus nang maatangang matapos ay niyakap ng krus at tinangis ang tibubos sa sarili niyang loob. Ayun. So yan, Pasyong Mahal, no? Ito po ay kaugalian ng mga Catholics. Actually, masyashock po kayo. I'm a born again Christian. Pero kasi nung maliit pa po kami, marunong po kami kumanta ng pasyon. Eh, sabi ko, eh, subok nga kung alam ko pa. Eh, alam pa rin po. Nasa skills pa rin po natin yan since mahilig naman tayong umawit. Ano po. So, yun lang po. At yes, Pasyong Mahal. At tulad niyan, mag-Semana Santa na naman po, no? So, pag Semana Santa, walang Katoliko, walang born again, walang kung ano nung reliyon. Basta importante, naiisip mo na si Jesus ay namatay sa krus para sa'yo, para bayaran ang kasalanan mo at panampalatayanan mo yung ginawa niya sa krus. Yun po ang pinaka-importante para magkaroon ng salvation ang isang tao. Hindi po sa reliyon, hindi sa mabubuting gawa, at lalong hindi sa kahit anong bagay na kaya mong i-produce sa sarili mo, kundi kay Jesucristo lang Na tanging daan, katotohanan at ang buhay. Again, basa-basa tayo ng pasyon. At higit sa lahat, ng Bible. God bless. Ganda nga ng pasyon na to. <clears throat> 100 lang po kasi, 100 pesos. Sabi ko, subukan ko, alam ko ba magpasyon? <laughs> Alam pa rin, oh. Okay bang boses ko? Paki-comment naman. Yun ang importanteng malaman din. Kung ayaw niya, di wag. Ano ngayon? Di ba? Ayos lang. Importante, happy tayong lahat. <coughs> Teka. May panalangin pa yan. Yun. Okay? So, yan, magmamahal na araw. Ano bang date ba ngayon? Today is April, ano? April 7 na ngayon, no? So, yeah, malapit na nga ang Pasyong Mahal, no? Ay, Pasyong Mahal, ang pabasa. Ang mahal na araw. So, pero sa ating mga Kristiyano na tumanggap kay Jesus as Lord and Savior, daily, on a daily basis, naiisip natin yung ginawa niya sa krus. That's important.